Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong March 6 at March 7, 2024. Sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dito sa ating sumada sa petsa, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March 6. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay 3. At 6 sa ating petsa. At 24 naman sa ating taon. Ayan mga idol. At sa mga numero natin ito, isisimplify pa rin po muna natin. Ayan. Dito, 0 plus 3 is 3. 0 plus 6 is 6. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol. Dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin po. Add lang natin. 3 plus 6 is 9. At 6 plus 6 is 12. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 9 plus 12 is 21. Yan po yung unang numero natin dito. Meron tayong 21. At sa pangalawang numero natin, kapares nating numero, yan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. 3 plus 6 plus 6 is 15. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 15. At pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 21, 15 or 15, 21. Yan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po sila, 15 and 21, simplify muna natin bago po natin sila isumada. Dito po sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito naman po sa 21, 2 plus 1 is 3. Yan po ang isusumada natin ngayon, 6 at 3. Then, unahin po natin isumada ang 6. Ayan, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Then, 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, ayan, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 3, ayan, kukunin muna natin itong 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3.
at 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating pwedeng pagpilian sa ating sumada ngayong March 6. Ayan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga numero natin ito. Then, dun po sa ating sample, kinuha natin dyan ang 6 and 6 and 12. Then, 33 at 21. Then, 24 at 3. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada para po ngayong March 6. And meron tayong 6, 12, 33, 21 at 24, 3. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayan tong mga to kung nagustuhan niyo po sila. And meron tayong tatlong kombinasyon dyan, pwede kayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Kaya kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At yan mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong March 6. Then isunod naman po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong March 7. At yan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Yan, 3 pa rin po tayo. 7 sa ating petsa at 24 pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya pa rin ng dati, simplify muna natin sila. Dito, 0 plus 3 is 3, 0 plus 7 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 3 plus 7 is 10, at 7 plus 6 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 10 plus 13 is 23. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong 23. At sa pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. 3 plus 7 plus 6 is 16. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 16. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 16, 23. O kaya naman po ay 23, 16. Yan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify muna natin itong 16 at 23 bago natin yan isumada. Dito po sa 16, 1 plus 6, yan po ay 7.
At sa 23 naman, 2 plus 3 is 5. Ito po ang isusumada natin, 7 at 5. Unahin po natin ang 7, kunin muna natin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. Then, pwede rin ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At pwede rin ang 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, at dito naman po sa 5, kukunin muna natin itong 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Then, pwede rin ang 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5 at 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. And mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha sa ating pong sumada para po ngayong March 7. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 5, 23, 14, at 32. And mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo, rumble lang natin yung mga naka-circle na mga numero yan. Kung ano po yung mga nagustuhan po natin na mga numero o mga kombinasyon. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dyan ang 23, 23 and 7. Then 32, 16, at 14 and 25. Ayan, 25. Ayan mga idol, pasensya na sa sulat natin, nagkamali. Ayan, 25 po yan. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin dito na nakuha. Ayan, meron tayong 23, 7, 32, 16, at 14, 25. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung okay naman po sa inyo, ay pwede po natin matayan itong mga to. Pwede rin tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 6 at March 7. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat ng mga sumada po natin ito ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March 6 at March 7, 2024. Maraming maraming salamat po.